Arestado ang tatlong lalaki nangangakong mamanipulahin ang resulta ng eleksyon para sa ilang kandidato. Ang isa sa mga complainant, milyon-milyong piso na ang naibayad. Nasa frontline balitang yan si Elaine Fulgencio.
Ikaw ay may karapatang manahimik o magsawalang kibo. Ang lahat ng sasabihin mo ay maaaring gamitin laban sa iyo sa lahat.
Pinalibutan at pinusasan ng mga tauhan ng Criminal Investigation and Detection Group o C I D G ang tatlong lalaking yan habang kumakain sa isang mall sa Marikina. Inirereklamo sila ng pangingikil. Base sa investigasyon ng mga otoridad, lumapit sa mga tumatakbong kandidato sa pagkaalkalde at vice-alkalde sa bayan ng Enrile, Cagayan ang grupo. Nagpakilala umano silang mga I T expert sa isang tech company. Konektado raw sila sa COMELEC at kaya raw nilang manipulahin ang resulta ng botohan. Pinasinungalingan naman yan ng mismong chairman ng COMELEC na si George Garcia.
Ang dali po nilang sabihin, lagi nating inuulit, either close kay chairman, mga taga-Comelec, I T D, o kaya close doon sa aming provider. Ganyan po lagi ang kanilang paraan ng pagbebenta.
Ayon sa nagreklamong mayoral candidate na si Robert Turingan, twenty nineteen nang una silang lapitan ng grupo pero hindi raw niya pinansin ang alok ng mga ito. Muli raw siyang kinontak noong twenty twenty-two elections. Nagbigay daw siya ng limang milyong piso para hindi pakialaman ang umano'y resulta ng botohan sa kanilang bayan.
Wala akong intention na humingi ng suporta sa kanila. Ah, dahil hindi ko kaya yung inihiling nilang uh, kwan. Ang intention ko na lamang ay mahuli ang mga ito.
Ngayong twenty twenty-five elections, hindi pa rin daw tumigil ang mga sospek at muling nag-alok ninety million pesos ang singil nila kapalit ng siguradong panalo kay Turingan. Dito na nagkasa ng entrapment operations. Sinubukan ng News five na kunan ng pahayag ang mga naaresto pero tikom ang kanilang mga bibig. Mahaharap sila sa reklamong robbery extortion. Tinutugis naman ang iba pang kasamahan ng mga sospek. Nagbabalita mula sa frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.